Malaki-laki. Na-approve na kasama sa N E P?
Hindi pa po, ah, kasama po sa N E P, ma'am, pero if you look at it comparatively twenty twenty-four, twenty twenty-five, twenty twenty-six, bumaba po, ma'am, siya. Bumaba pa po siya.
Yeah.
Opo.
Bumaba. Ay, uh,
Na, ah, na-reduce po, ma'am, yung amount na napo-provide uh, doon po sa mga nadi-displaced, disadvantaged workers na nabanggit po kanina ni Senator Raffy. So yun po yung medyo, ang lagi pong bottom line, ma'am, siyempre lagi yung availability ng ah, resources to really enhance the availment ng programa po.
yes, yung D O F, nabanggit ni uh, Senator Tulfo, itong uh, issue ng tax breaks, meron bang uh, kalalagyan sa uh, CREATE at yung iba pang batas, itong sinasabi na additional tax breaks for exporters and uh, similar manufacturers?
Uh, yeah, Madam Chair, we'll have to uh, study kung ano, kung saan siya mailalagay. Kasi sa CREATE at this time, wala pa yung uh, specific tax breaks that would address that. Pero, yun, kailangan.
Bakit wala pa? Di ba pinasa na nga namin yung amendment eh?
Yes.
Di ba nag-amend na tayo ng CREATE?
Uh, yes.
Ang ibig mo sabihin yung I R R wala pa?
Ay, no, nandiyan na po yung I R R.
Kaya nga eh, so anong inaantay natin?
Uh, well, yeah.
Pag-aaralan kung saan lulusot. Yes, Usec Edillon, please.
Now, just to, uh,
Alam ko allergic kayo pag sinabi ng tax break, <laughs> hihimatayin na yung organ revenue na naman tayo nito.
but just to say that if, uh, yeah, just to say that if it's uh, under the Create More, meron kasi tayong S I P P, Strategic Investment Priority Plan.
Yes.
So it has to be included in the S I P P. So kapag halimbawa nandun siya sa S I P P and then it's a registered uh, enterprise uh, under our economic zones, under our investment promotion agencies, so meron.
Yes, Usec, but the problem is, uh, it doesn't account for, uh, it's fine to have a plan, but doesn't account for emergencies or drastic uh, changes such as Donald Trump.
Mm.
In which case, uh, what do we do?
Yes, yes. Mm.
We can't uh, be left blindsided.
Mm. So yun po ang ano, ang uh, uh, we will be working with D T I para sa basta ma ma ma-finesse na, ma, ma-finalize na yung listahan ni Donald Trump.
Mas pag konti, naghihikahos na, fifty thousand na ang nawalan ng trabaho, mabigat-bigat yan. So, uh, I think I just have to do some housekeeping. I once again call this meeting to order. We now have a quorum with the presence of uh, Senator Raffy Tulfo and uh, Senator, if there's a motion to uh, adopt the rules of the Senate to uh, govern the uh, Thank you very much.
Yes, I second the motion.
Uh, duly seconded and uh, not being opposed, we therefore uh, pass the motion to submit ourselves to the rules of the Senate. Thank you very much, Senator Tulfo. Ayan. Ah, yung D T I, may kilos ba tayo? Ah, meron ba tayong gagawin? Dahil eto nga, ah, sunod-sunod na dagok, ah, perfect storm, nagsimula ng COVID hanggang ngayon sa mga taripa. Ano bang gagawin ng D T I? May plano po ba kayo?
Ito, hindi na minimum
Yes, yes, madam. Yes, Madam Chair, Your Honor.
Yan pala yun ah.
Um, we are now looking at uh, other uh, markets, uh, Madam Chair. So we are expanding our uh, free trade agreements with other countries. So um, we are falling behind po in ASEAN with the number of F T As, and we're catching up po. And hopefully by the end of this administration, we get to close uh, fifteen more F T As. The markets that we are looking at, Madam Chair, aside from the U S, because that's, that's the, because we're affected by the U S. And so uh, we're exploring other markets, including Canada po, um, E U, uh, as well as in Latin America, Madam Chair.
Okay, that's good to hear, but uh, what about the other things that you can do? I mean, for example, sa DOLE, parati nating secretary, pinag-uusapan yung mababang productivity ng Filipino worker. Ano ba talaga ang magagawa dyan? Totoo ba sa ating mga employers, manufacturers, Marites, Rosette, um, uy, Conweb, talaga bang mababa masyado ang productivity ng Pilipino? Mababa ihambing. Ah, wag na sa China, dito muna sa ASEAN. Apakababa daw ng productivity ng Pilipino. Okay, kung ganon, anong magagawa natin? Yun ang uh, tanong ko. Kasi maliban pa sa minimum wage issue din talaga yung mababang productivity, walang kagamitan, di ba? Kulang-kulang nga yung mga um, yung mga tools, pagkatapos yung conditions of work are not so favorable. In certain cases, ha, hindi sa export, sabi nga ni Senator Tulfo, maganda ang ayos. Paano ba itaas ang productivity ng Pilipinas? Education, training, digitization? Secretary po. Parang mahabang usapin yun. <laughs> Anybody like to answer? Yes.
Madam Chair, pwede makasingit?
Yes po.
Yeah, kasi sa, sa market, titingnan din natin yung sinasabi niyo ma- mababang productivity. Actually, for me, it is not eh. Ang problema, binabaha tayo ng mga um, imported products from China na napakamura. So bakit pa mag-produce na maraming mga products yung ating uh, mga companies dito? Sayang lang, hindi makapag-compete doon sa mga murang pumapasok na mga produkto galing China at sa ibang bansa. Yun dapat magkaroon tayo ng balanse. Kung productivity-wise, I think we're producing enough locally para sa needs natin dito. It's just a matter siguro kasama na ito yung D T I, D O F, Bureau of Customs, pigilan yung smuggling ng mga cheap imported goods from other countries such as China na hindi pwede makapag-compete yung mga local manufacturers natin dito. Thank you, Madam Chair.
Tama rin talagang uh, ang competitive tayo kung ihahambing. Uh, Usec Edillon, you had a surefire answer to low productivity.
Yes, Madam Chair. Actually, ang kakambal talaga ng if you want to increase productivity, ang kakambal nun is the adoption of technology. Yeah. Pero kapag sinab sinabihan mo na ng ano, adoption of technology, yes, ma'am.
Yeah, technology and upskilling, di ba? Parati naman yun.
So kasama na dito, syempre yung yung capital nila to access the technology. Tapos kasama na rin dito yung mga, you know, the utilities para o yung kuryente kasi pag halimbawa pag sinabing, oh, 'di ba?
Yun na, ayan na.
So, yun yung mga ano, mga kakambal na dapat ah, dapat meron din tayong um, ah, karampatang investments to to lower the cost of utilities para mas mapatakbo nila yung ano, technology.
Okay, you, you said when you say low productivity, gusto ko lang muna ma-enlighten dito, and I stand corrected kung mali ako. Yung low productivity, ang sinasabi nyo, uh, dahil kulang sa technology. Are we talking about productivity of products in terms of for domestic needs o productivity para dun sa export? Kasi kung export, wala naman siguro problema yung mga exporters natin. They have all the technology they want. Wala naman silang palag. Pero ang gusto ko malaman, productivity in terms of local needs, domestic needs. Do we have short productivity on that issue? Mababa?
Ang yeah, ang tinitingnan po namin,
Like what? An, sa, sa anong klaseng aspect? An, an- anong um, sa, sa, sa anong products na low ang productivity natin?
yeah. Ah, actually ang ang labanan po talaga is on competitiveness yung sinabi nga ni ano, Sen Imee. Kaya kaya nga po nag ah, yun nga sabi niyo binabaha tayo ng ibang mga products dito kasi for the same quality makukuha natin ng mas mura. Ah, yung ah, pag ah, paggaling sa iba. So yun ang isang kailangan nating ah, maano, parang for the same amount of money dapat ah, mas marami yung pwede nating mabili sana. So
Na, kahit na marami tayong productivity, o tataas natin ating productivity, taas natin ating technology, eh pero kung hindi tayo napapa-implement ng tamang wage law natin, yung ating mga mga manggagawa, produce na produce, kailangan mga, mga in par with the, sabihin natin sa ibang bansa, yung productivity na because of technology, et cetera. Pero kung yung uh, sweldo natin manggagawa, hindi pa rin na umaasenso, buhay natin manggagawa, hindi pa rin umaasenso, so what's the use of talking about more productivity when ang manggagawa na gumagawa ng productivity na gusto niyong ma-implement, eh, palagi pa rin na naapi at hindi na mi-meet yung dapat sweldong matatanggap nila. So it's, I think it's more on sa competition. We cannot compete from other countries na binabaha tayo rito. It's not because low ang productivity ng mga manufacturing companies natin. I don't think so. Sumusobra-sobra pa. Umikot ako sa mga manufacturing companies. Tambak-tambak sa bodega nila yung mga produkto na pinag-isipan nila kung paano pa i-dispose of yun, kung kanino nila mga kliyente ibibigay pa yun. Wala. For me, maliban na siguro kung sinasabi mo yung pang, pang-export. Pero kung, kung yung pangangailangan natin dito, mga dilata, pagkain, sobra-sobra tayo sa productivity.
Per person. Sa kanila makaka-produce sa ibang bansa. Like twenty pieces, yung Pilipino, ten. Kasi walang gamit. Computer. Puro nineteen kopong-kopong yung equipment.
Well, then th- th- that's the time that that has to be studied by the government kung ano pwede mai maibigay subsidy. Tama. Go ahead, Usec. Sorry for the interruption.
Hindi, na, nadidinig ko yung sinasabi ni Sen Imee. Exactly that actually, na uh, um, <laughs> na uh, ma, masyadong mahal mag-produce dito sa atin. Uh, and therefore, yung minimum wage actually isang portion lang yan, no? Pero yung cost of uh, the utility, cost of production. Sa mga exporting, uh, tama po na actually kaya nga sila nakakapag-export kasi productive sila. Pero uh, that's just a small part of our economy. The, the bigger part actually for the domestic market. Kaya pag pupunta po kayo sa mga groceries, marami na po talagang mga galing sa ibang bansa kasi nga hindi makakompete yung ano, yung sarili nating ano, sarili nating industriya. So
Oh, that's the irony, di ba, Usec? Kasi yung pinaka-high quality designer goods, branded, de tatak, yun ang natira na garment sa Pilipinas. Ibig sabihin, pag binigyan ng Pilipino ng pagkakataon ng technology, ng upskilling, ang kaya niya, hindi yung ordinaryong mumurahing bilihin, kundi yung high class, branded designer. Kasi yun ang ginagawa ng Conweb, at yun na lang natira sa Pilipinas. Pero pag hindi mo binigyan ng pagkakataon, sino naman ang makakapagtrabaho ng maayos? Kaya yun ang low productivity. But given a chance, we have all the branded goods noon. Paalis ng paalis yung Ralph Lauren, di ba? Yung mga ah, yung mga iba't iba, yung mga American goods, di ba? Kompleto dito, yung Crate and Barrel, lahat yan. Kompleto, nandito lahat yan dati. Paalis na lang ng paalis. Pero sabi nila mismo, the best worker is Filipino. Kaya lang, yun nga, puro low end ang nauuwian tayo, nauuwian natin ngayon pagkat walang technology, walang upskilling, nagtitipid, buko-buko, ang mahal-mahal ng kuryente, ang mahal ng pamasahe, ang mahal ng tubig. Paano ka naman gagaling yan? <laughs> Yun ang ah, issue dyan eh. Kaya nakakaiyak na kung minsan eh. Ah, dahil ah, nakita naman natin the very best came here, they left, they came back, kasi yung quality na hinahabol nila narito. Uh, I'd like to call on Congressman Eli San Fernando kasi hindi pa nakakapagsalita yung tao samantalang ah, lumakbay mula sa ah, bayan ng Kongreso papuntang Senado.
Yes po. Thank you po, Madam Chair. Uh, I share the same frustration po ng ating mga kagalang-galang na senador. Una po, nagpapasalamat tayo sa inyo po, Madam Chair, at sa komiting ito para pag-usapan ang isang napaka-importante at napapanahon na topic patungkol sa pagbubuwag ng provincial rate na tinatawag natin. Just for the record po, uh, Madam Chair, and to our distinguished colleagues here, I represent Kamanggagawa Party List. I do not uh, represent the views of the entire House and the committee that uh, I belong to, and Committee on Labor. Firstly, we support uh, Senate Bills one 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 and three seven three, yung National Minimum Wage Bill, authored primarily by uh, Senator Imee Marcos, and similar bills in the House uh, have been already filed, such as House Bills fifty-five and ninety-four. Likewise, we support po the legislated wage increase of two hundred pesos. In the House, there are several bills already filed. Among these are the bills filed by Deputy Speaker Raymond Mendoza of T U C P Party List and House Labor Committee Chair Jolo Revilla. And allow me, Madam Chair, to just present, para mabilis po tayo, yung main reasons as to why we support itong pagbubuwag ng provincial rate. Madam Chair and to our distinguished colleagues, it's been thirty-six years since the enactment of the Wage Rationalization Act of nineteen eighty-nine. Mag-aapat na dekada na pong hindi nare-review at napag-uusapan itong batas na nagbigay daan sa pagre-regionalize ng pagtatakda ng sahod ng ating mga manggagawa. Throughout the years, G D P, real G D P, and labor productivity have been increasing. Marami na pong mga pag-aaral ang nagsasabi at nagtuturo na ang produktibidad ng mga manggagawa at ang kita ng ating ekonomiya ay tumataas kada taon. Pero ang ating sahod ng mga manggagawa, real wages, have remained virtually the same. So kailangan po na makuha ng mga manggagawa ang makatwirang bahagi, the just share in the fruits of production. The workers are not asking for too much. What we are asking is the just share in the fruits of production, makatwirang bahagi na iniambag at ibinigay ng mga manggagawa sa ekonomiya. Pangalawa, Madam Chair, ang rason po kung bakit namin sinusuportahan ang National Minimum Wage ay dahil malaking kalokohan po yung kasalukuyang sistema ng pagtatakda ng sahod na nakabatay sa lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa. Isang malinaw na halimbawa po nito. Katabi po ng Manila, sa Las Piñas, ang Cavite. Tulay lang po ang naghihiwalay.